Nagbitiw na nga bilang kongresista itong si Congressman Zaldy Co, pero hindi pa rin niya basta-basta maiiwasan ang mga kaso laban sa kanya.
Delikadesa nga po, Senator, kasi misis nyo po yung nandun.
O, di ba?
Siyempre may kukunik-kunik na ho yan.
Pabalang dito magsalita eh. Tingnan niyo, panoorin niyo.
Eh kung ganyan kayong mag-conclude, independent nga eh. Kaya tinatanong ko nga sa inyo kanina eh kung naiintindihan ninyo eh.
Kaya nga po nagtatanong din kami, delikadesa din ho yung binabanggit namin dito.
Hindi pinag-uusapan ng delikadesa dahil wala akong connection doon.
Wala na ho ba tayong ganun?
Hindi ba ayon kay Mayor Magalong merong 67 na miyembro ng Kamara na kontraktor? Ito po ay mga miyembro ng Kamara na may construction firm na nakakuha ng kontrata sa gobyerno. Ginamit ni Martin Romualdez ang FLR at ang pangalan ng Pangulong Marcos upang itulak ang kanilang unconstitutional na impeachment complaint. Sinisi po niya sa akin ang pagkakadismiss ng impeachment complaint laban kay VP Sara na nakikita niyang makakatunggali niya sa susunod na halalan.
Dan-agan Balita News Update. Dan-agan Balita.
Nagbabalik ko tayo mga kabalitaan. Welcome back na naman ho dito ho sa ating munting bahay, Dan-agan Balita Reaction Video News Update. Well, hindi na rin magtatagal mga kabalitaan dahil po excited ho tayo may ipapakita ho sa inyo. Alam mo natin yung iba ay nakakapanood na ho pero hindi po natin ito napapakita dito sa ating munting bahay. Itong block timer ho ng Abante Radyo mga kabalitaan kung saan po ay talagang nakatikim ho ito ng bangis ni Senador Marcoleta mga kabalitaan dahil sa katangahan ho nito. Kung magtatanong, akala mo kung sinong magaling, sinong marunong ho. Pero yung pagmumukha nito mga kabalitaan, may katangahan din ho mga kabalitaan. Anyway, bago tayo lilipat ho sa ating uunahin natin yung ating paksa ho ngayon, huwag kalimutan po para malaman ho ng karamihan kung ano pa mga kaganapan sa ating lipunan. Paliguan niyo po ng maraming likes, buhusan ng maraming komento, reaksyon, opinion, suggestion at i-share niyo po ang videong ito. Pero ito po yung unang balitang ihahatid natin sa inyo mga kabalitaan ay itong pagbitiw ni Zaldy Co mga kabalitaan sa Kamara. Ano po bang ibig sabihin ho nito mga kabalitaan? Umiiwas na ho ba sa kanyang accountability? Umiiwas na po ho ba na ito ay baka mabawian ho ng mga luho ho nito? Ng mga property ho nito mga kabalitaan? Iniiwasan na ba? Sana ba yung katapangan ho nitong si Dracula ko mga kabalitaan? Na harap-harapan niya pong ipinamumukha ho sa taong bayan na si Sara Duterte hindi sumasagot. Umiiwas daw sa 125 million pesos mula ho sa kanyang confidential fund na di umano ay nilustay niya lang at ninakaw pa mga kabalitaan. Ha?
Eh sino ho ba ngayon ang nagmukhang magnanakaw at nagtatago ho ngayon mga kabalitaan? Eh di wala na pong iba. Ito pong si Dracula. Pakinggan ho natin. Balita mula sa GMA Integrated News na kung saan ay ito yung pagbitiw ho ni Zaldy Co mga kabalitaan.
Nagbitiw bilang mambabatas si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co sabay sa deadline ng Kamara ngayong araw para umuwi siya ng Pilipinas dahil anya yan sa banta sa kanyang buhay at pamilya.
Pero tuloy ang reklamo laban kay Co sa Kamara kahit pa nag-resign na. Humiling na rin ang DOJ ng Blue Notice mula sa Interpol para matukoy kung nasaan si Co. Nakatutok live si Sandra Aguinaldo. Sandra.
Vicky, Emil, nagbitiw na nga bilang kongresista itong si Congressman Zaldy Co, pero ayon na rin sa ilan sa kanyang mga kasamahan dito, hindi man siya humarap sa Ethics Committee ay hindi pa rin niya basta-basta maiiwasan ang mga kaso laban sa kanya. Ngayong araw ang deadline na ibinigay ng Kamara para magbalik bansa si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co sa gitna ng investigasyon kaugnay sa mga anomalya sa flood control projects.
Yung mukhang magnanakaw mga kabalitaan, no? Tingnan niyo po.
Pero sa halip na magpakita sa Kamara si Co, isinumite kaninang hapon ang kanyang resignation letter bilang miyembro ng Kamara.
Ayun na.
Naka-address ito kay Speaker Faustino Dy III at sa Committee on Ethics and Privileges. Sabi ni Co, effective immediately ang kanyang irrevocable resignation dahil sa aniyay mga banta sa kanyang buhay at sa kanyang pamilya. Binanggit din niya ang umano'y pagkakait umano ng due process sa kanya. Ang Ako Bicol Party List daw ang pipili ng kanyang magiging kapalit. Ayon kay Co, ipatatanggal na rin daw niya ang kanyang gamit sa kanyang opisina sa Batasang Pambansa. Matatandaang noong Hulyo pa naka-medical leave si Co sa gitna ng kontrobersya sa mga flood control projects. Si Co ang dating chairman ng makapangyarihang House Committee on Appropriations na nagbalangkas sa 2025 national budget na nabahira ng issue ng budget insertions. Nagtungo ng Amerika si Co para magpagamot pero binawi kamakailan ni Speaker Dy ang kanyang travel authority. Sa pinakahuling impormasyon ay wala na sa Amerika si Co na sinasabing nasa bansang Spain ngayon. Sa kanyang sulat, sinagot din ni Co ang ethics complaint na isinampa laban sa kanya ni Representative Toby Tiangco. Anya, walang basehan ang akusasyon ni Tiangco na siya ang mastermind at nagpahintulot ng last-minute insertion at realignment sa 2025 General Appropriations Act o GAA. Lahat daw ng items sa 2025 GAA at bicameral report ay inaprobahan sa plenary sessions at sumunod sa proseso ng Kongreso. Improbable o malabo daw kung hindi man imposible na siya lang mag-isa ang naglagay ng mga naturang insertion nang walang approval ng Senado at Kamara. Kalaunan, pinirmahan daw ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nangangahulugan umanong nasuri ito ng mabuti ng Pangulo.
Eh di kasabwat din dyan si Bongit, mga kabalitaan. Ba't ho ba pinirmahan ho itong gaan na ito, mga kabalitaan, di ba? Kung walang pahintulot ho ni Romualdez at saka ni Bongit, mga kabalitaan. So, dyan pa lang ay red flag na ho sila dyan, mga kabalitaan. Malay ho natin. Diba? Dahil minamadali ho itong budget ng ating bansa. Eh, swerte siya, nakalusot. At hindi na ho na binusisi ng husto, mga kabalitaan, ng ilang mambabatas. Kaya ito ay napirmahan agad ni Bongit. Eh, alam niyo naman si Bongit, mga kabalitaan eh. Matagal lang hindi matino yung pag-iisip nito ayon po sa karamihan dahil nga po ay bangag ho ito, mga kabalitaan. Alam niyo po yung pera ho kasi, kung tutuusin po, mga kabalitaan, pag talagang mukhang pera ho yung politiko, ay wala na hong ibang iisipin ho nun kung kailan ho nila ito makukuha, mananakaw, mga kabalitaan. <laughs> Yun po yun. At wag niya pong sabihin dito ni Dracula ko, mga kabalitaan, na ipinagkaito sa kanya itong due process dahil nga po, mga kabalitaan, matagal ho siyang nawala dito sa Pilipinas at hinahayaan nga lang siya sa mga kasamahan nitong mga mambabatas na tumagal sa ibang bansa o dyan sa Amerika dahil nga po sa humanitarian reason na kung saan ito ay nagpapa-check up dahil nga po sa kanyang kalusugan, mga kabalitaan. Eh ngayon, nang ito'y parang basang-basa na ho, itong si Dracula, eh nangyari, mga kabalitaan, sasabihin agad na hindi ho siya binibigyan ng due process dito, mga kabalitaan, di ba? Oh, ano bang klaseng pag-iisip po yan? Porket nadidiin ka na, porket wala ka ng lusot dito, mag-aalibay ka na at sasabihin mo na wala kang o hindi ka binigyan o ipinagkait sa'yo ang due process so mga kabalitaan. Anyways po, mga kabalitaan, lipat po tayo rito sa isa naman pong balita. Itong si Romualdez daw ang nasa likod ng nakawan ho sa pera, mga kabalitaan, at lalo na ho itong budget insertion ho sa flood control ng DPWH, mga kabalitaan.
Tahasang ibinunyag ni Vice President Sara Duterte na tumatanggap umano ng kickback sa mga proyekto ng pamahalaan si dating House Speaker Martin Romualdez, partikular na sa mga proyekto ng flood control at illegal gambling operations.
At kasabay po nito, itinuro naman ni Senador Chiz Escudero si Romualdez na siya pong utak nitong pagdawit sa mga senador sa issue po ng kontrobersyal na flood control projects para nga naman malihis ang atensyon ng media at publiko sa tunay na salarin.
Kaya naman may panawagan sa Escudero na para matumbok kung sinong utak dito sa kontrobersyang ito, kaya payo ho niya sa publiko na huwag mapanlinlang dito sa mga usapin na ito mula sa kay Romualdez. Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean?
Alex, nagdeklara na nga ng gera si Senator Francis Escudero laban kay dating House Speaker Martin Romualdez na ani ay may pakana ng pagdawit sa mga senador sa mga umano'y anomalya at pagkuha ng kickback mula sa mga flood control projects.
Isang tao lamang, Ginoong Pangulo, ang nasa likod ng script at sarswelang ito. Siya ang dahilan ng kaguluhan, pagkakaaway-away, pagkakawatak-watak na ngayon yumayanig sa ating bayan, maprotektahan lamang ang sarili niya. Ang pangalan niya ay matagal nang bulong-bulungan sa bawat sulok ng bansa. Pero ngayon, unti-unti nang sinisigaw ng taong bayan. Martin Romualdez.
Nagsalita na at direktang pinangalanan ni Senator Francis Escudero si dating House Speaker Martin Romualdez na umano'y nasa likod ng sarswela para pangalanan at ipitin ang mga senador at iba pang personalidad na umano'y nakakatanggap ng kickback mula sa mga flood control projects. Ayon kay Escudero, ang mga senador ang iniipit para ilihis ang atensyon ng media at ng publiko sa mga tunay na may kasalanan.
Banggit sila ng banggit. Name drop sila ng name drop ng pangalan ng senador. Mas kinaklaro naman kung inyong papakinggan na wala silang masabing direktang nakausap o binigyan ng anuman. Lahat ito para lamang ipako ang mga senador sa media at sa publiko at ilayo ang atensyon sa Kamara at mga congressman. Bakit nga ba? Dahil tila mas malaking isda, ika nga, mas mataas, mas kilala ang mga senador kumpara sa congressman? Umaasa sila na maiibsan ang galit ng tao sa kanila, sa kanilang mga anomalya ukol sa flood control at tuluyan na silang makakatakas mula sa anumang pananagutan. Isang tao lamang.
Sabi ni Escudero, mismo ang assistant engineer na si Bryce Hernandez ang umaming walang pangalan ng kahit isang senador sa kanyang computer sa mga tumatanggap ng umano'y kickback, kundi mga kongresista, pero tila nag-ibang script pagdating sa kanyang boss na si dating district engineer Henry Alcantara.
Hindi ba tayon kay Mayor Magalong merong 67 na miyembro ng Kamara na kontraktor? Ito po ay mga miyembro ng Kamara na may construction firm na nakakuha ng kontrata sa gobyerno. Kung bawal talaga ito, ibig sabihin ba niyan, bawal na nilang gastusin ang sarili nilang pera para sa kanilang sariling kandidatura? Bakit hindi din binubusisi yon? Bakit hindi inaalam yon? Ako lang talaga?
Inakusahan din ni Escudero si Romualdez na ginamit ang budget para isulong ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ginamit aniya ito ni Romualdez kahit alam nitong hindi uusad sa Senado ang reklamo.
Ulitin ko, ginamit ni Martin Romualdez ang FLR at ang pangalan ng Pangulong Marcos upang itulak ang kanilang unconstitutional na impeachment complaint. Sabi nila, pumirma kayo dahil kung hindi, hindi lalabas ang pondo nyo na naka-FLR bago mag-eleksyon.
Hindi na raw siya nagtataka bakit isa siya sa tinatarget ngayon at inaakusahang tumanggap ng kickback dahil hindi siya sumang-ayon sa mga maitim na balak o agenda ni Romualdez.
Ginoong Pangulo, sinisi po sa akin ni Speaker Romualdez ang pagkakatanggal kay Congressman Zaldy Co.
Sinisi po niya sa akin ang pag-FLR or for late release ng kanilang mga proyekto. Sinisi po niya sa akin ang pagkakadismiss ng impeachment complaint laban kay VP Sara na nakikita niyang makakatunggali niya sa susunod na halalan. Sinisi din niya po sa akin ang pagkakasira ng kanilang maitim na balakin sa 2025 budget na nagawa nila ng walang balakid ng mga nagdaang taon.
Kinukwestiyon din ng senador bakit naging mabilis ang pagkilos ng Department of Justice at pagsasampa ng kaso laban sa mga personalidad na pinangalanan ni Alcantara.
So yun po mga kabalitaan, talagang klarong-klaro na ho na binanggit na ho, pinangalanan na ho dito ni Senador Chiz Escudero na pasimuno, promotor ho sa nakawan sa ating mula sa kaban nating gobyerno itong si Tambuaya mga kabalitaan. At kung natatandaan niyo po ang sinasabi ni Sara Duterte na merong nasa kamara na sangkot ho sa mali-malitang perang tinatanggap na kickback ho sa negosyanteng Hapon or basta negosyante yata to mula sa Japan mga kabalitaan na tinatanggap ni Martin Romualdez. So ngayon, yung paglabas ho ni Master Sergeant Orly Guteza na mali-maleta din daw yung pera ho mga kabalitaan or nakasilid sa maleta yung limpak-limpak na milyong-milyong salapi ho. Ha? Hindi ko nagkakamali mga kabalitaan, abot ho ng 48 million pesos sa kada maleta mga kabalitaan. So kung balikan ho natin yung sinasabi ni Sara Duterte, ay talagang magkakapareha ho yung kanilang diskarte. Yung pamamaraan kumbaga, kung paano ho nila maitago yung pera at mapapasa kanila ho yung pera ni Juan mga kabalitaan. So hindi na ho nila ito madedenay dahil alam na ho ng karamihan at hindi ho nagkamali si Sara Duterte sa kanyang mga akusasyon na kung saan ngayon ay isa-isa na hong lumabas yung mga gusto pang magiging star witness or whistleblower ay inihintay na ho yung iba maliban pa ho dito kay Orly Guteza mga kabalitaan. At ito naman ho si Senador Marcoleta ay kinwestiyon ho ang asawa ho nito dahil daw konektado daw sa isang tawag dito, isang insurance sa mga Discaya na kung saan mga kabalitaan ay nandun daw yung pangalan ni Madam Edna Marcoleta. At meron ding programa sa Abante Radyo, yung Pare Koy, na kung saan po ay nakatikim ho ng maaanghang at malulutong ho na salita. Itong isang anchorman na akala mo kung sinong magaling, mukhang ulupong rin mga kabalitaan. Maya-maya ipapakita ho natin dito.
Umalma si Senador Rodante Marcoleta sa report ng Bilyonaryo News Channel kaugnay sa umano'y koneksyon ng kanyang asawa sa mga Discaya. Yan ang agenda report ni Hannah T. live mula sa Senado. Hannah, ano ang pahayag ni Senator Marcoleta?
Pinky, sumalang kanina sa plenaryo si Senator Rodante Marcoleta pero hindi nito binanggit yung naging report tungkol sa naging kaugnayan ng kanyang asawa sa mga insurance firm na nakatransaksyon ng mga Discaya at sa halip, binanatan nito si dating House Speaker Martin Romualdez.
That is equals?
Iginagalit ni Senator Rodante Marcoleta ang naging report ng Bilyonaryo News Channel tungkol sa kanyang asawa. Sa report, lumitaw na bahagi si Mrs. Edna Marcoleta ng Board of Directors ng dalawang insurance firms na nakatransaksyon ng Discaya-owned companies. Una riyan ang Stronghold Insurance, kung saan siya ay independent director. Ang ikalawa ay ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation, kung saan kabilang din si Mrs. Marcoleta sa 2023 Board of Directors nito. Sabi ni Senator Marcoleta sa programang Pare Koy ng Abante, wala raw pagmamayari ang asawa niya sa Stronghold.
Liability, second degree civil ability sa mga shareholders. Kaya dapat independent ka. Ang tungkulin mo lang kung sakaling may kakayahan kang mag-advise sa good governance, ma-protection ng mga minority shareholders. Ito kasi ang hinihingi ng insurance code.
Ganito rin ang reaksyon ng kanyang anak na si Sagip Party List Representative Paulo Marcoleta. Hindi raw co-owner si Mrs. Edna ng kumpanya. Wala rin daw material ties, substantial shares, galaw sa sales at marketing at maging significant relationships ang kanyang ina sa mga stakeholder ng Stronghold. Pero hindi binanggit ng aming BNC report ang pagiging co-owner ni Mrs. Marcoleta. Wala rin kaming inilatag na material ties o insider activities ng asawa ng senador sa Stronghold. Sabi pa ng mismong kumpanya, qualified si Mrs. Marcoleta sa kanyang posisyon bilang independent director. Sa kabila ng reaksyon ng mag-ama, hindi sila nagkomento tungkol sa ikalawang kumpanya na aming binanggit na Milestone Guarantee and Assurance Corporation. Naglabas ito ng retention money bond noong 2024 na nagkakahalaga ng 19.29 million para sa Elite General Contractor na kumpanya ng mga Discaya. Ang bond ay kaugnay ng flood mitigation maintenance at construction ng road dike sa Mag-asawang Tubig River sa Sitio Dique sa Naujan Oriental, Mindoro na nasa 192.9 million ang halaga.
Ang mga proyektong matagang hinanap ng aking team ay ang construction.
Ito ang parehong proyektong pinuntahan ng team ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson na completed sa DPWH website pero wala silang nadatnan sa mismong location.
Wala po silang nakitang proyekto sa Sitio Dike sa kanilang sitio. Nasaan ang halos 193 million na pondo sa Sitio Dike noong 2024? Eksaktong lokasyon na aming pinuntahan sapagkat consistent ito sa coordinates na nakalathala sa DPWH at sa Sumbong sa Pangulo website. Bini-bini.
Ngayon po mga kabalitaan, yung report ho ng Bilyonaryo News Channel patungkol ho sa asawa ni Senator Marcoleta na di umano ay may koneksyon ho sa isang insurance firm ng mga Discaya mga kabalitaan. Pero may isang nangyari ho dito sa isang programa ho ng Abante Radyo na kung saan itong programang Pare Koy mga kabalitaan ay nakatikim ho ng malulutong na salita o itong anchorman ito, itong kalbong ito, itong paring ito mga kabalitaan, na kung saan po ay napaangat ho ito si Marcoleta sa kanya mga kabalitaan. Ito po, panoorin ho natin to kung ano po yung mga eksena ho dito mga kabalitaan.
Bakit naman gagawa ng usap ang asawa ko para lang makakuha sila ng ipupukol sa akin?
Pero hindi ho ba dapat, Senator, manggaling din sa inyo ang delikadesa na, uy, yung asawa ko, ano nito eh, kumbaga nagsiservisyo dito, meron siyang, kumbaga, transaksyon dito, hindi kaya marapat na ako dumistansya muna?
Ganyan na karumi. Sino? Sino di distansya?
Kayo po, dito sa ginagawang investigasyon sa
Parang tanga rin eh.
Bakit?
Senado.
Meron ba akong kinalaman dun sa mga insurance companies?
Delikadesa nga po, Senator, kasi misis nyo po yung naandun.
Oh, di ba?
Siyempre, may kukunik-kunik na ho yan.
Pabalang dito magsalita eh. Tingnan niyo, panoorin niyo.
Eh kung ganyan kayong mag-conclude, independent nga eh. Kaya tinatanong ko nga sa inyo kanina eh kung naiintindihan ninyo eh.
Kaya nga po nagtatanong din kami, delikadesa din ho yung binabanggit namin dito.
Hindi pinag-uusapan ng delikadesa dahil wala akong connection doon.
Wala na ho ba tayong ganun?
Ang asawa ko
Nararapat din mga kabalita na bastusin din ho ito ni Marcoleta kasi nga makapagsalita rin, bastos din pala to. Akala mo kung sinong magaling na anchorman. Hindi naman to kilala mga kabalitaan eh. Di ba? Parang naging bias siya dito dahil nga po parang okay lang naman siguro magtanong ho tayo. Magtanong tayo ganun. Pero pag nagtanong ho tayo na hindi pabalang, kasi nga pag pabalang, eh nakakalalaki ka eh. Oh, anong nangyari sa'yo ngayon? Butata ka kay Senador Marcoleta. Oh, nabastos kayo dyan. O kayo ang napahiya ni Marcoleta. Kasi kung bastusan na lang, eh yung tao marunong na ding mambastos, eh di kaya binastos din kayo kasi bastos ka rin eh.
independent.
Yun nga po, asawa niyo yun eh.
Oh, eh, nakikipagdebate ka pa sa akin eh. Akala ko ba ano ka, magtatanong ka lang.
Oh.
Nagtatanong din po kami, pero ipupoint out ko rin po yung argumento namin dito.
Kapag sinasabi mo kasing delikadesa, parang may connection ako eh. Wala nga eh. Naintindihan mo yon?
Sige sir, salamat na lang po.
Tanga.
Oh, inabot ko pa yun, Sen.
Oh, buti nga sa'yo.
Tinawag mo kami ritong tanga.
Oo nga eh. Ano ba tawag sa'yo?
O di
<laughs> Ano ba tawag sa kanya? Di ba tanga rin? Napakatanga mo kasi magtanong. Kasi wala ka sa ayos magtanong eh. Parang pinipersonal mo na yung tanong mo laban kay Senador Marcoleta. At yung pagtatanong mo ay kabastusan. Di po ba mga kabaitaan? Eh siya yung unang nagagalit dito eh. Siya yung unang tumataas yung boses. Eh di pinagtaasan din ng boses ni Marcoleta. Kaya pinagsabihan din na tanga. Talagang tanga ka naman. Mukha mo nga eh. Tangang-tanga nga yung mukha mo eh.
ba ano yan? Yan ba yung mambabatas na ano?
Hindi porket mambabatas ka, hindi ka na pwede magsalita ng tanga. Eh kasi tanga yung nagpakatanga-tangahan ka kasi eh. I-invite mo yung tao, nagsasalita yung tao at sumasagot sa mga tanong nyo. Tapos ikaw pinipersonal mo yung tanong, tinaasan mo pa ng boses, tapos pabalang ka pang magsalita, magtanong.
Ibinuboto nyo? Hindi nga niya masagot yung word na delikadesa eh.
Ano nga? Sinagot na nga eh. Paano ba maging delikadesa? Eh si Edna, hindi naman yun nagmamay-ari. Independent director ho yun. At kung insurance man lang, dapat alamin nyo muna sa transaksyon ho nila kay Edna Marcoleta. Ganun lang po yun, mga kabalitaan. Hindi porket nasa listahan ho ng isang insurance firm itong si Edna, ay ito po ay may ano na, may nalalaman na ho, may kinalaman na ho sa usapang ito at magiging bias na ho dito si Senador Marcoleta. Hindi po. Abogado po yung tao, alam niya po yung alam ginagawa niya, yung trabaho niya. Ikaw, hindi mo alam yung trabaho mo, sobrang katangahan mo, talagang tanga ka talaga sa ginagawa mo. Eh akala mo kung sino kang marunong mag-programa, akala mo kung sino kang magaling na news anchor. Kabago-bago mo pa lang siguro sa ganitong industriya, tapos kapag makapagtanong ka, akala mo kung sino, pabalang ka na agad. Ikaw, dapat hindi ka magagalit. Ikaw yung news anchor, ikaw yung magdadala sa programa mo. Ayusin mo yung pagtatanong mo para maayos din ang isasagot sa'yo ng inyong tinatanong. Eh sino bang hindi magagalit? Yung sa pananalita mo pa lang, eh parang sinasabi mong walang hiya itong si Marcoleta, walang delikadesa itong si Marcoleta. Di po ba, mga <laughs> kabalitaan? Eh ano nangyari sa'yo? Napahiya ka tuloy sa ere. Akala mo kung sino kang magaling hinampak ka eh. Parang ano ka lang eh. Ewan ko lang, black timer pala to, mga kabalitaan. Kasi nga pag black timer, binabayaran lang kasi yung oras ho dito. So kaya, ganun ho magsalita ito. Walang modo, wala ring delikadesa at hindi alam kung ano yung trabaho niya dito, mga kabalitaan. Hindi niya alam paano dadalhin yung programa niyang Parekoy. Talaga naman si Parekoy na to, oh. Kakahiya ka, tingnan mo, napahiya ka tuloy sa ere pa, napagsabihan ka tuloy yung tanga. O, tingnan mo yung dalawang kasamahan mo dyan, tahimik nga lang, nakikinig nga lang eh. Kasi nga alam nila yung kanilang trabaho. Ikaw, nagmamagaling-galingan ka, hindi ka naman magaling. At siya, yung tinatanong mo ay sobrang talino pa. May alam pa sa batas. Ikaw, abogado ka ba? Ano bang profession mo? Nababastusin mong ganun-ganun si Senador Marcoleta. Dito ho, mga kabalitaan, yung Abante ay humingi ho ng pagpapatawad ho, mga kabalitaan. Merong official statement at dito natin nalalaman na black timer lang pala itong hinampak na ito, mga kabalitaan, itong programa ho nila. So ayon pa ho sa official statement ng Abante, ang Abante Radyo ay taos-pusong humihingi ng paumanhin sa naging mainit na talakayan at palitan ng salita sa pagitan ng host ng programang Parekoy, isang black timer sa aming himpilan, at ni Senator Rodante Marcoleta sa nasabing panayam. At ipinapaabot namin sa aming mga tagapakinig at sa publiko na ang mga pananaw at pahayag ng aming mga black timer ay kanilang personal na opinyon at hindi otomatikong sumasalamin sa opisyal na paninindigan ng Abante Radyo. Patuloy kaming nanindigan sa aming tungkulin na maghatid ng patas, makatarungan at balansing pamamahayag alinsunod sa pinakamataas na pamantayan ng etika sa pamamahayag, mga kabalitaan. Ito po yung kanilang statement. Ha? Eh wala naman talaga tong etiquette tong broadcaster na ito kuno. Eh <laughs> black timer lang din pala eh. Eh wala kang kwentang broadcaster, black timer ka pala. Akala namin, akala ko isa kang empleyado ng Abante Radyo o di kaya ng Bilyonaryo News Channel. Yung boses mo pa nga lang eh, hindi na nga kaya-ayang pakinggan. Ito parang Renz Verano ang dating, mga kabalitaan eh.
O, napahiya tuloy ni Senador Marcoleta, mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
Kaya sa ating pagbabalik ko sa darating na mga oras, sabay-sabay ho tayo, mga kabalitaan, manood at makinig sa mga balitang ating hinimay-himay ho dito sa ating munting bahay sa ating pagbabalik na nakalap po natin sa loob ng 24 oras sa mundo ng social media at sa mainstream media, mga kabalitaan. At dito lamang ho sa ating munting bahay, Dan-agan Balita Reaction Video News Update. Ako po'y magpapaalam na. Maraming salamat. At sana po ay patuloy kayong sumusuporta sa ating munting bahay. To God be the glory. Mama, chup chup! Peace out!
Dan-agan Balita.